Mga kainsan, pinakyaw po yung ating talong ng mga taga Rizal po, ano? Tanay Rizal. Yan, <laughs> sir. Tapos ay si sir, sasama natin. Ayan oh. Mga yan, daming bunga na po. Ano?
Laki.
Ayan po oh. Dagsa po ang bunga ng talong po. Ayan oh. Ah, pagkakadami, dumami na naman po. Ayan oh. Yan ito oh. Ano sir masasabi mo sir?
Ayos. Malalaki, mga ganda.
Daming bunga ano?
Oo.
<laughs> Ayan po oh. Tama po ang mga bunga. Ah, hitik na hitik na naman po oh. Pinagbigyan na naman po tayo ng magandang ani po. <laughs> Ah. <laughs> Ito eh. Ang dami ano.
Dami ko.
Tamo naman oh. Ah. Yan, thank you Lord. Kagaling lang po natin ng Bicol. Harvest po agad tayo ng ano, ng talong. Ah, pagkagara po ng bunga, bumawi naman po. Aba. Oh. Buwig-buwig po ay. Ah. Pagkakadaming blessing po agad ay. Ah. Kagaling lang po natin ng Bicol ay aba, nagulat po ako sa bunga. Sobrang dami po agad, aba. Eh. Hitik na hitik. Aba, eh, salamat po. Thank you Lord. Oh.
Maraming bunga no, doy.
Dami.
Ano? Tagtag po ang bunga. Nagulat po kami sa ano? Sa bunga. Pagkakapal po. Ay tapos ay ano mga kainsan, pagkarating namin pinakyaw po agad ng mga taga Rizal. Ha, dinayo po. <coughs> Minsan po hindi na po tayo napunta sa ano, sa Pruse. Mismo sila na po ang napunta po din. Ang mga namimili po. More sa amin marami na magugulay dito ano.
Hmm.
Dinadayo po, pinapakyaw po. Lahat po ng pitas ngayon. Pero hapon na eh, ano, baka hindi natin mapitas din lahat ano.
Ay, hindi kaya ko eh.
Hindi kaya. Mga paninda daw, paninda din po nila. Doon po ito. Ulan ay, ulan ang bunga po.
Wala na.
Nagulat ka din eh, no, Utoy.
Oo.
Ga. Ay, pinagdasal ko Utoy ay. Na tayo ay, ano, bigyan ng magandang ano.
Dami.
Oh. Ha?
Talungan babagsak.
Ah, naano po yung iba, no? Nahahanginan. Kamutoy kung gano'ng quality. Ah.
Wala nang uod.
Wala na pong uod. Yan pala utoy, pag tumatanda, lalong gumaganda, ano.
Hmm.
Nawawala yung uod nila, ano. Wala, ita mo. Wala akong nakikitang uod eh. Bumawi utoy, nabawi naman. Isa ito sa napakagandang variety utoy. Ito. Calixto F1.
Oh?
Oo. Variety Calixto F1.
Paano nung tinanim mo siya?
Nung una nagtanong, napapanood ko lang siya sa YouTube ah. Sa ibang bansa.
Oo.
Sa Malaysia. Ngayon, nagtanong ako
Saan ka nagtanong?
sa ano sir, sa mga tindahan.
Na. Hmm.
Meron din sir.
Pag mga nang bumawi naman sa blessing utoy ano. <laughs> Talaga pong ano po. Oh, <laughs> pinagdarasal natin utoy ay utoy. Sana maganda ang Pasko natin, makabawi. Eh bumawi naman po. Maraming mapapamaskuhan ng mga bata. Oh. Para Pasko na po ito. Hanggang bukas na harvest po. Mga ano po, para pamparapasko po sa mga batang dadaan sa bahay. Talagang akala natin eh wala na pag-asa yan utoy.
Oh.
Nang gumanda naman ano. Oo. Oo utoy. Nakakatuwa po. Nung una nalunod po sa ulan. Nang bumawi naman po eh. Oo. Palong-palo naman ano utoy.
Hmm.
Pwede na mamasko mga bata. Mga pamangkin. Pwede na pong mamasko sa bahay. Ah. Darating ang araw mga kaisan, hindi na tayo magdi-deliver ng gulay. Talagang ano na po. <laughs> May tao ba?
Wala ko.
Tayo na po ang pupuntahan. Baka naman pamasko na ito. Tamo utoy, tamo. Tamo utoy, ah. Halos lahat ay pinabunga yan. Ano sir, mamayos? <laughs> Talagang nalibang pamumuti, ano po? Libang yung dalawa ay. Libang.
Ay, sa ano, kalabo dito, daga talaga.
Oo.
Hindi mamasyal sa talo, hindi tayo ng talo.
Nabubuhol din pala yung iba, mapapalitan ng kawayan. Ano po?
Oo.
Mapapalitan ko ng kawayan. Ito yung iba. Nabubuhol ay.
Tapos laliman mo.
Lalaliman na na po.
Para tuloy-tuloy.
Pakita mo ito, mo, mga kainsan. Yan ang mga kainsan. Oo. Dinagsa po ng bunga. Ulan po. Yan ang sinasabi pong bigay ni God. Oh. Mga kainsan, nakadalawang bandil na po. Yan. Naado pa po yung isang bandil ito, ito din. Dalawang bandil. Ay, ay, dala ko na isa. Ito pa.
Ayos. Malalaki, malalaki.
Papapalitan natin ng ibang kawayan, ano. Papalitan ko ito bukas sa makalwa. Kinakain yung iba ng daga.
Adagawin ko.
Oo, kinakain yung iba. Wala na makakain palay ay.
Go.
Ngayon ay puro linis na ang palayan. Dito sila namamahay. Tutoy ang ano ko ngayon. Kinakain po ng mababait. Wala nang uod. Hindi, mababait uto yun. Di ba't linis na ang ating palayan? Dito sila nalilibang. Kaya papainan natin ito ng rakumin. Nalilibang sila.
Ito po yung ano, yung huling pruning. Ito, pakita mo. Yan, malapit na po uling mamunga. Ito, ito. Ito, ito oh. Yan mga kaisan. Ito po yung na-pruning na natin yan. Ito, ito na po yung namumulaklak utoy. Ipakita mo utoy. Yan. Baka po mga katapusan, haharbis po tayo. Ito sa bago ito. Ito yung ano nun. Nung namatay na mga kainsan. Eh, ano ko sa inyo yung mga ginamit nating ano. I-reveal natin, puro organic na po yung ginamit natin. Nag-transfer na po tayo sa organic. Pwede ko na i-reveal ito, hindi pa ano. <laughs> Pwede po. Yan. Yan. Bale, naglipat na po tayo sa ano. Ito oh. Sa organic, pati yung ating mga ano, pang palayas po ng daga, organic na rin po. Pwede rin utoy sa ano, sa sasakyan yun.
Mm.
Yun. Ay, utoy, oh, meron na oh. Good news pala utoy. Namumunga na pala oh.
Meron na yung iba.
Oh, meron na oh. Ito pa utoy oh. <coughs> Ah, tamo utoy, tingnan mo.
Yan.
No. Antay na lang tayo ng ano dyan. Ito, 3 days. Kaya lang pa isa-isa pa yan. Tamo, ganun kaganda utoy. Ito pong bagong ito, puro organic na po ang ginawa natin dito, pati pang spray. Para po ano, hindi po delikado sa katawan. Pero yung ginamit po talaga natin nung una, may kasama po talaga siyang ano, hindi po siya kaya ng pure. Pero ngayon, pure na po ito. Tama naman ito eh. Tama oh. Tol. Gara ano?
Gara na.
Ha?
Gaganda na.
Ganda na ano? Aring kabila ito, ito mo. Gara ano?
Nalilibang po yung ating mga ano po, <laughs> namakyaw po ng gulay. Sabi niya, kainsan kami na mamumuti at talagang yan ano daw po, tanggal daw po ang pagod nila. <laughs> Nakakalibang eh. Oh. Hoy. Ano Mike, ayos.
Ayos, sir. Malalaki.
Yun oh.
Ayos ang talong. Dami.
Yan, bali naka 7 bandil po kami. Haharvest pa po kami sa kabila. Yan po oh. Mga pambinta. Utoy, ayos lang, dali mo yung bag ko, utoy. Ako na sir ang dadala niyan. Kaya ba niyo sir, mabigat? Mga mamamakyaw. <laughs> Mga mama.
Ah, bibilis nila. Ayun o. Tara, let's go.
Ano dun? Ang dami pa pala utoy eh. Utoy. Dami palang harvestin.
Dami pa nga.
Masige pa na po.
Ah, mga kaisan. Yari na po. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 bandil po. Daw to eh. Uwi na po. Yeah. Talagang maghapon pong umulan. Yan, sina sir. Pauwi na. Yan, salamat sir sa inyong pagbili. Yan, si sir. Oh. Yan oh.
Salamat, salamat.
Dala si sir sa Rizal na, Rizal.
Oo. Pauwi na, ang Tanay.
Pauwi na po ng Tinay.
Oo.
Ah, pauwi na ng Tanay Rizal po. Tadalian na rin. Ito ayos na.